Marami pong salamat po sa inyo. <laughs> Pagpatuloy niyo po yung kabutihan niyo sa syudad po ng Baliwag. Tulad po sa amin mga ano, walang kakayahang magtrabaho, full-time mom. Maraming maraming po salamat po. Hulog po kayo ng langit po sa amin para po sa mahihirap.
Papasalamat po ako kay Mayor Ferdie Estrella, kay Mami Sonia at kay Mayora Jonah. Ito po ay tatanawin namin isang malaking utang na loob. Maraming maraming salamat. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. God bless you all.
Maraming salamat kay Mayor Ferdie at Sangguniang Barangay.
Maraming maraming salamat po Mayor Ferdie Estrella at Mayor sa Estrella sa bumubuong Sangguniang. Malaking tulong po itong binigay niyo po sa amin para naman naman makakatulong po sa aming pamilya po. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po kay Mayor at saka po kay Mayor. Ah, wala pong lubos ang galak ng nanay ko. Naiyak po sa tuwa. Thank you po ng marami.
Maraming salamat.
Maraming salamat po sa pagdalaw nila Mayor dito kay Inang.
Maraming maraming salamat sa aking mga regalo sa mga may katungkulan. Salamat po kay, kay Mari pong Mayor Sonia at kay Ferdie Mayor. Maraming salamat.